Hello guys, bumili ho ng isda yung asawa ko. Ayan. Ano to? Ah, salmon. Ayan, salmon. Ito naman, tawilis na maliliit. Tapos, ayan, another prutas. Ayan yung aming babalutin. Gagawin ko siyang paksiw, pero ibabalot ko sa dahon ng saging. Ito yung guys, oh, maliliit na isda. Binalot ko sa dahon ng saging. Tapos itong isa, malaki. Oh, salmon. Salmon yan, oh. Binalot ko lang sa dahon ng saging. Para mag-iba naman yung aming ulam. Sabi ko nga sa asawa ko kanina, dahon ng gabi. Gataan namin bukas. Ewan ko, dahon ng saging ang binili niya. Yung saging na ito, inano ko sa apoy para hindi siya masira. Masarap sana ito pag may kamyas. Wala kaming kamyas eh. Kamyas. Balot ko na nga lahat. Para sana. Masarap ito guys. Pag patuyo ito. Kahit ilang araw, hindi siya masisira. Ayan, ganyan lang. Hmm. Tapos ilagay ko ito. Magkakalasa din yan kasi ano siya. Hmm. Kamatis, sibuyas, bawang, luya, suka. Yan. Yung binababara nito, lagay ko na lang dito para, di ba? Madali lang humaluto to. Ganyan lang. Guys, tapos na ang aking isda binalot sa dahon ng saging. Paksiw din ho yan, kaso lang binalot ko kasi maliliit nga. Yan. Patuyuin ho natin yung mga isda para pag walang ulam sa umaga, pwede, diba?
Lutuin na po natin guys. Bumili naman asawa ko ng mangga. Mura ho yung mangga ngayon. Kaya kami, bili kami ng bili pag mura ang mangga. Pag mahal ang mangga, hindi kami bumibili ng mangga eh. Kasi mahal. Ay ngayon, mura ang mangga. Ayan oh. one hundred daw yan bili niya oh. Ilang piraso na. Dami na. O, tapos yung Indian Mango. Mura yung mga mangga. Kaya pag mura ang mangga, bili tayo ng bili. Ayan guys, matatapos na ang aking niluto. Dina, yung ano, isda na binalot sa dahon ng saging. Ano ba tawag niya? Nakalimutan ko. Basta, paksiw na binalot sa dahon ng saging.
Malawi.
Maluluto na ho yan, oh. Hmm. Sarap yan. Ayan na po, luto na po ang aming paksiw na binalot sa dahon. Abo yung ulam namin kanina. Mangga. Ayan, mga kanin namin. Ayan yung anak kong bunso. Bunso. Si ate. Ate. Si papa. Ayan o. Oh. Pagkain namin. Kain po tayo mga guys. Kain po tayo.
Hi po, kain tayo. Ay. Yan, hi. Kain po tayo. Hapunan na po.
Kain tayo guys. Tayo tayo kami pag kumakain dito kasi may tindahan kami. Kain. Masarap yung paksiw. Hmm. Maliliit na isda.
Si Ate Mila, dalawang kilo. Si Laki, isang kilo kalahati. Kulang na yung pansaing. Dami namin.
Dami sila guys.
Pag mga barako, malalakas sa kanin.
Puro lalaki anak ni Ate Mila eh. Ay.
Dalawang babae. Ay, tatlo.
Tatlong lalaki nandyan eh. Si Lucky, si Liit, saka si... May ilang pangalan niya nun?
Hmm? Lambot na.
Si...
Hindi malasa asili yan.
Hindi.
Nahanap mo na.
Ganyan lang ho kami pag kumain dito.
Ito na ah.
Sarap yung paksiw, oh. Yung, ano, yung
Yungil.
Yung, yung,
<laughs>
salmon.
Salmonella.
iba naman yung pa, ano naman yun pa eh. Yung ano yun eh.
Salmon. Isdang salmon.
Sakit yun eh. Ay ano, hindi pala, virus pala yun.
Dumi na ano yun. Mga manok.
Hindi. Bakterya pala.
Naglalay, nag-ano naman kasi tayo kung ano-ano naman pinagsasabi nito mag-amang ko. Palagi ng ganyan.
Kasama sa buhay magbibati tayo.
Kumakain kasi
Eh,
Pag, pag,
tayo.
si mama, hindi natin kayo humor si mama, kaya kala niya ano. Hindi, kala niya nakaka-open.
seryoso yung atake na si mama. Kailangan meron may joy.
Na-open si mama sa ano natin, sinasabi. Si mama yung humor niya, mga nahulog, mga nadudulas.
Ganyan lang pag may pag kumakain dito.
Pag siya masyadong seryoso, baka stroke na yun.
Stroke, grabe na yun guys.
Sige.
Kita pa ba tayo?
Matinik lang tong ganito isda.
Ayan, hindi naman tinitinikan yan. Maliit yan eh.
Alin?
Pa, magbabay na tayo pa.
Bye-bye na po.
Hindi mapakita kayo, mapakita kayo ni Papa. Nakaharap. Bye
Bye.
Tayo eh,
guys!
Maraming salamat po sa support niyo sa
salamat sa lagi niyong pagbantay sa amin.
Maraming salamat sa panonood.
amin.
Panoodin niyo lagi ang aming mga videos.
Mga ka-reels, like and share and subscribe to our YouTube channel and follow the Facebook page, Facebook account.
Salamat. Thank you po.
Account lang tayo. Hindi Facebook page.
Bye-bye guys!
Bye.